So, paalala lang guys, no? Mayroong bagyong pumasok dito sa ating bansa. So, naramdaman na natin ang lakas ng ulan, particular dito sa Misamis Occidental, sa Ozamiz City. So, ramdam na natin guys ang napakalakas ng ulan. Kaya sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, mga followers, ay mag-ingat po tayo, no, mag-ingat tayo sa ating paggala-gala dahil inasahan na may mga pagbaha, mga floods, at maaaring may mga pagguho ng lupa, lalo na sa mga viewers and subscribers natin na nasa malapit lang sa mga kabundukan. Kaya kailangan mag-ingat po tayong lahat at iwasan muna natin maglayag or lalo na sa mga mangingisda dahil may malakas na bagyo. So, kaya huwag kayong mag ano guys, kaya mo kumpiyansa, no? Dili ta magkumpiyansa sa atoang palibot. Kay anytime dunay mga floods nga mahitabo. Kaya naa ra bay mga pag-ulan-ulan, hinay ra kaayo pero kalit na lang dunay mga baha nga mahitabo. Dunay baha mga tungod sa floods, tungod sa ano, what I mean, tungod sa mga pagguho ng lupa ba, mga landslides o diya sa kabukiran, diya sa mga barangay nga nasa dapit sa layong bukid, no? Sa mga taas nga lugar. So, mao maka mahinungdan sa mga pagbaha. Kaya ingat, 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 ingat po tayo guys. Ingat, ingat tayong lahat. Merry Christmas, no? And advance Happy New Year sa ating lahat. So, ingat tayong lahat guys para masaya ang ating pagdiriwang sa Pasko at lalo na sa bagong taon 2024. So thank you so much sa lahat ng mga viewers, subscribers. Ko si Noel Orong, ang Mr. Wingbins.